Sa episode natin today ay naimbitahan tayo ni Michelin sa kanilang kauna-unahang track day dito sa Tarlac Circuit Hill. Let's go!
So magpapalit na tayo ng gulong, syempre Michelin. So ito yung Michelin Anakee Street, mga nagpapaspasan na yung mga S. Solid tayo. Pogi mga ports, oh. Congrats na.
Pag masyadong matalim ang pasok mo,
Sarap. Kapit ng gulong. Kaso sumabit yung sa center stand ko kanina.
All riders, may mga pagkain pa po tayo dito.
So yun mga ports, no. Hanggang ngayon di pa rin ako makapaniwala na kinuha tayo ng Michelin. Grabe. Bale, if ever talagang ano to, first, first ano ko to, collaboration or sponsor na na-receive sa buong pagba-vlog natin. Ito yung pinakauna. Nakaka-pressure lang mga ports kasi unang brand na nagtiwala sa atin, Michelin pa. Grabe, hindi ko ina-expect. Napakatindi. Whew. Tas ano pa, ang kulit pa ng kwento mga ports. So, nung time or nung araw na nag-message sa akin yung Michelin, yun din yung day na paalis dapat ako, magpapalit na ako ng gulong. Bibili ako ng bagong gulong. And ang target ko na talagang gulong next is yung Michelin talaga na Anakee Street. Kasi ngayon yung bago labas ng Michelin na dual sport. Wala talaga dual sport yung habol ko na gulong. So gusto ko siya subukan. So sakto-sakto, paalis na sana ako ng bahay, nakabihis na ako. Bigla naman nag-message sa akin yung uh, marketing assistant na Michelin. So sakto-sakto, grabe yung timing mga ports. Grabe. Whew, hanggang ngayon, di pa rin ako mapaniwala. Pero di naman natin makukuha yun kundi dahil sa suporta nyo mga ports eh. Kayo talaga dahilan, kaya, na, kaya nandito tayo ngayon. Whew, napakaluwag ng bypass road.
Yung totoo mga Aports, kinakabahan talaga ako. Kasi di ko alam kung anong nag-aantay sa akin pagdating ko doon. Pero gano'n naman talaga, di ba? Hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan.
Alright, tapos na tayo sa bypass road. Ito na yung dulo ng bypass road. Alam ko may convenience store dito eh. Dito na tayo. Withdraw lang tayo. Diyan oh, sa select. Meron dyan eh.
Alright mga ports, so dito tayo sa dulo ng Plaridel Bypass Road. So nag-stop over lang tayo kasi mag-withdraw dapat kami kaso wala eh. Walang ano, walang A T M. Alright, San Miguel na tayo mga ports. San Miguel, Bulacan, touchdown. Ay, mga magra-ride oh. Yung naka-A D B din dun. Dami magra-ride oh. Sunday kasi. Tayo, kailan ang next adventure natin? Nueva Ecija na tayo. Nueva Ecija. Okay, Gapan na tayo. Gapan City. Japan, Japan. Ah, dito yung traffic. Ito yun, yung flyover. Oh, dito tayo naipit. Ay, ako, ayun na nga oh. Oo, eh wala, Tarlac yan eh. Pero konti lang naman. Eh, wala tayong choice. Ito yung tulay na one way. Hanggang ngayon, di pa rin tapos to. Pero sementado na. Alright, so isang oras na lang mga ports. Andun na tayo sa Tarlac Circuit Hill. Pero alas nuwebe pa daw open ng racetrack. Napahinga muna kami kasi medyo malayo din to minotor namin eh. Mula Cavite to Tarlac, halos limang oras din. Bahala na kung ano makita natin dyan pwedeng pagpahingahan. Tarlac na tayo guys. Tarlac City. Mga tarim. Dito rin pala, may tagos din pala ng mga tarim dito. Lapit na, fifteen minutes na lang. fifteen minutes na lang, kinakabahan na ako. Ito na, lapit na tayo, six minutes. Whew! Ito na tayo mga birds. Alright mga birds, so dito na tayo sa Tarlac Circuit Hill. Yep.
Yan po. Center head lang po.
Ay, ikaw na lang mag-ano, babe, magsulat. Siya po ba yung ano, racetrack sa dulo pa po?
Pagkakit niyo po dyan sa sa kaliwa po.
Ah, kaliwa. Okay po. Thank you po. Alright. Ah. Woo! Ayun na, dyan na yung racetrack. Ganda pala rito, no? Ayun na, yung mga booth ng yung mga ano ng Michelin, no? Diba? Kaya tayo pwede pumarada dito. Dito na lang siguro. Dito siguro, baka pwede. Malilim. Ito muna tayo dito. Alright mga ports, so andito na tayo sa Tarlac Circuit Hill. So andito yung event ng Michelin, yung track day nila. Ayan, no? Dadatingan na yung mga participants, yung mga, alam ko nag-invite sila ng mga mga riders eh, para mag, mag-race track. Ay, ayun pala si Sir Vincent.
Sir, good morning.
Morning, sir.
nine A M pala yung start ng mismong program at buti maaga kami umalis ni Babe sa Cavite kaya on time lang din yung dating namin.
Giving thanks to the God the Father through Him. Thank you for your blessing our time. Thank you for blessing our time together. Help us make new connections and gain wisdom to do the work you've set before us. We give you honor and glory, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. First set ay ang ating mga experience at nine A M. Experience lightweight.
Thank you.
Thank you.
Joe.
eleven A M experience lightweight. eleven thirty experience heavyweight. And then lunch break tayo ng twelve noon.
Napadaan lang. Wala, ano, lang.
one P M beginner.
Ah, Michelin t-shirt na tayo. Parang ano, legit na.
Ako din, sino?
Yung motorcycle ninyo only responds to your rider input.
Si Coach Joey Storm pala nandito.
Science. Kaya po natin sila. So pag may nagsabi sa inyo na matututunan mo, sakay lang na sakay, eh kalokohan po yun. Kahit sampung taon kayo magpaikot-ikot dito, pupusta ko kayo, tatalunin kayo ng seven years old na bata na isang linggo ko tinuruan. Dahil ang shortcut para gumaling sa pag-aaral, as sa pagmumotor, ay intindihin ninyo bakit ganon ang ugali ng motor, bakit ganito ginagawa niya.
Alright mga ports, so andito na tayo ngayon sa Tarlac uh, Circuit Hill.
Kaya dito para makapag
So today uh, merong event yung Michelin, na-invite tayo uh, dito sa kanilang track day.
yung mga experience po ng riders.
Pinakaunang track day daw ng Michelin.
Yung naka-experience, nandiyan ba?
So yun, so merong mga in-invite na fifty riders ata para ma-experience yung track. Both mga beginner tsaka mga experienced riders uh, mag magta-track ngayon.
Yung naka-experience. Yung naka-experience.
So kahit tayo, uh, meron tayong stab, no? Pwede tayong mag-testing ng track. Uh, wala pa akong experience pero tingnan natin kung ano yung magiging first experience natin sa racetrack. Pero bahala na, kinakabahan ako kasi... Pero doon sa taas naman, nag-briefing kami kanina, napakita ko sa inyo.
Mga ano, yung mga riders natin dyan, ni Coach, pwede na po tayo dito.
Uh, nag-briefing si Coach Joey Storm, nagbigay ng mga tips and guidelines sa uh, techniques para sa racetrack.
You can go ahead and have
So sana ma-apply natin mamaya.
May natutunan ka ba?
your
Chin above shoulder.
Ay!
<laughs> Yeah, yeah. Ang ganda ng outfit ni Babe, oh. Naka-Michelin din, no?
Michelin, number one.
Oh. Let's go. So yan yung motor natin mga ports. Uh, so magpapalit na tayo ng gulong.
experience.
Siyempre, Michelin. Napalitan natin. Ito.
So, kung kita nyo, yung gulong natin pudpud na talaga, ubos na yung likod. Wala na, wala na siyang guhit sa gitna. So ito yung uh, papalit natin na gulong from Michelin. Yan guys, so ito yung Michelin um, Anakee Street.
Register lang po dito yung mga bagong dating na riders.
So ito yung parang bagong labas din ng Michelin na dual sport tires, um, which is tamang-tama para sa A D V one sixty natin dahil um, alam niyo na, mahilig tayo mag-off-road, uh, mga binibisita natin, mga probinsya.
You may proceed here.
So hindi talaga ako makapag ano eh, makapag parang road tires lang talaga. So ayan, to dual sport. So ito yung size na itong uh, Michelin Anakee Street natin. Same na same sa stock ng Honda A D V one sixty. So ito, one thirty over seventy sa likod. Tapos, yan. Tapos ito naman yung harap. Ayan. So one ten over eighty. So same sa stock. Saktong-sakto sa A D V natin. So wait lang natin, kakabit na nila. Okay.
At habang nag-aantay tayo makabit ang bagong gulong natin, may solid Aports tayong bumisita sa event para lang makita tayo. So shoutout kay Bro Chester Masiglat.
Dumaan ka lang talaga dito. Eh, pero yung pang outfit mo, pang ano na. Pwede na sumama ka.
Kaya nga, pwede nang maging part ng Na-meet ko na rin si Sir Jao kanina.
Oh, si John, nandiyan kanina. Sticker ako, bigyan ko sticker.
Parang hindi ako lang ko dala yung sticker ko. Kasama ko si Missus Mamaya papicture ulit kami.
Oh, sige. May pa-picture ako.
Kumakain pa siya eh.
At syempre, na-meet din natin dito yung mga bossing natin sa Michelin.
Ayan. So, ayan, nagsisimula na. Actually, pwede yung A D V ko dyan eh.
May mga ano, scooter.
So currently, ang umi
Hindi, malalakas na scooter yun. Grabe, ito na, mga nagpapaspasan na yung mga ex. Solid tayo. Ang tulin. Yung mga naglalaro ngayon sa racetrack, yung mga expert na yan, yung mga experience na rito sa racetrack.
Vehicles are tend to test the stock first before we proceed.
Kaya malulupit eh.
Kinakabit na rin pala yung bagong gulong para sa Honda A D V one sixty natin. Tsaka, gusto ko din magpasalamat dito kay Kuya sa Garage Point sa pag-aasikaso ng motor natin.
Alright mga ports, so nakabit na yung um, gulong natin sa likod na Anakee Street. Ayan na. Yan, nakabit na siya. Pogi mga ports, oh. Alright, pwede pwede na ulit mag, uh, mag rough road. Para saan niya kuya, ba't naka-harness na? <laughs> Hindi po kasi lumalapat eh.
Yung mga
Ah, di lumalapat.
dito po tayo sa may
Alright mga Aports, so tapos na kami kumain ni Babe. So ngayon, ngayon ko, try natin kung makaka-testing tayo rito sa racetrack. Wala na nagtatrack eh, libre na kanina, dami. Ayan si Babe, busog na. Busog na. Solve na, solve.
I'm not haggard.
Naging photographer ka kanina.
Ito.
Ano natutunan mo kanina? Tignan natin yung motor kung okay na yung gulong. Kanina kasi nahirapan sila ilapat yung harap eh. Testingin natin yung A D V natin mismo sa racetrack.
Trap.
Kasi ayan oh, bagong kabit ng gulong oh. Ha? A D V pinang ano, racetrack.
Suabe.
Ba- baka po kasi
Mag-start ka na ba?
Okay, ano na.
mag-ring bigla yung cellphone kung mahirap na.
Banking na.
Ang linya po natin ay outside, outside, inside, outside. Okay? So, kung nasan po yung mga white and red na yon, you have to ride close to it. Pag malayo kayo sa white and red, kunwari, nandito yung white and red, nandito ka sa loob, yan ang bato nyo. Okay? Nasaan yung outside ko? You want to stay outside. Outside, inside, outside. Exit sa dun sa may white and red ulit. Okay? Same sa other corners.
Aalis ka na? Saan ka pupunta? Iwan mo na ako?
Ano kita?
You know, you know. Favorite niyo. Ah, ay! Pangit.
Bakit? Above the shoulder nga.
Sir, sir, paano po kayo babanking mamaya?
Sa makikita nyo ako mamaya nakahiga dyan, no?
Ano ba? <laughs> Kasi, nadulas.
Nadulas.
Hindi, hindi ka madudulas kasi Michelin ang gulong mo.
Michelin to eh.
Ah! Ah!
Wala pa akong kilala na dulas sa Michelin.
Wow!
Pahiramin yung Aerox si Boss J P.
Testingin ko lang to.
Sir, may sticker na po kayo?
Ay, wala pa po. Pero sa ano lang, hindi to lang. Saan po ba ako sticker?
Beginner, lightweight.
<laughs> Testingin ko lang yung gulong. Alright mga Aports, bahala na. First time nating First time nating susubok ng racetrack.
Kuya, ang ganda ng helmet mo. Three coaches. Sir Bernie. Dito, dito, sa ano.
Ito talaga yung pinaka-inaantay kong part sa event na to. Kaya lang, sa kasamaang palad, biglang nagloko yung microphone ng GoPro ko. Hindi na na-record yung mga pinagsasabi ko during the track. Nasa harapan namin ay yung isang instructor na nag-guide sa amin about sa tamang pagpasok sa mga curves. Pero after namin magamay yung track, binitawan niya din kami. Ito yung pinaka-exciting na part.
Apex, bira. Okay. Bira, bira. Apex. Bira ulit. Apex.
Dahil sa sobrang saya sa racetrack, nakalimutan ko na may center stand pala yung motor ko. Ayun, muntik na. Buti na lang naka Michelin tires na ako. Kung hindi, baka kumalat na ako.
Woo! Pusang gala, ang sarap. Ayos.
Beginners heavyweight, punta na po dito, pasok na po sa pit lane.
Sarap. Okay siya. <laughs>
Beginners heavyweight.
Kapit.
Pasok po.
Kamusta? Kamusta?
Grabe, sarap gamitin.
Ayos?
Ayos, sir. Ang kapit.
Kapit?
Oo.
Ayos.
A T V nakakasabay. <laughs>
Ay. Okay din, approve.
Kain na. <laughs>
Ayos sa kapit.
Kapit na kapit. Kapit na kapit, sir.
Ito City Grip. Ito yung ano, Dual Sport Anakee.
Ito, dual sport. Makakapit eh. Kaso sumakay dyan center stand ko.
Sumayad yung center ano mo?
<laughs> Oo.
Ah, ah okay.
Ha? Hindi. Yung huling lap, biglang kumiskis na gano'n eh.
Good, good, good.
Oo, sir, grabe, ganda.
Ayos. Oh, kanino yan?
Solid mga idol. City Grip number one.
Grabe, solid.
Ito yan, oh.
Kumusta? Sarap?
Sarap. Kapit ng gulong. Bago pa yan ha. Kaso sumabit yung sa center stand ko kanina.
Ah.
Shhh, gumano na ako kanina.
Sir, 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 pwede ba ma-interview?
Ay, ano yun?
Kamusta yung experience mo?
Sa racetrack?
Mm.
Michelin number one.
Hala! <laughs> Ang ano, ang sip-sip naman.
Sip, sip. Sip, sip na. Hindi, grabe. Na-surprise ako dun sa kapit ng gulong. As in, bagong ka- kasi usually kapag bagong <clears throat> bagong kabit ng gulong, medyo madulas dapat eh. Parang may medyo break in mo pa para mas kumapit.
Kanina nga may nag-ano, may pumasok diyan ta's nakita yung gulong mo. Sabi niya, "Bago, madulas pa yan."
Sino nagsabi?
Sabi nung ewan ko, di ko kilala kung sino yun, eh.
Yung sa akin?
Oo, yung sa'yo daw madulas.
Oh, yun nga. Kaya nga iniisip ko rin kanina nung medyo, kasi may, may coach kami kanina, siya yung nauuna, sinusundan namin. So medyo nag-aalalay lang ako kasi ini- inatansya ko mamaya dumulas yung gulong kasi bagong-bago. Pero hindi ganun yung nangyari. Ewan ko baka dahil sa kalsada lang kasi syempre racetrack, asphalt kasi yung gamit.
Hmm.
Asfalto yan eh. So ma- maganda talaga kap- lapat ng gulong dyan. So yun, wala ko na wala ko na experience sa dula. Sobrang kapit ng gulong, grabe. Partida pa dual sports yung gamit ko, tas ang kasabay ko mga naka-Aerox, puro mga naka-City Grip na Michelin.
Hmm.
Ako, ako lang yung naka-Anakee Street na Michelin. Pero kapit na kapit, nakita nyo naman nakaka-banking tayo mga ports, nakakasabay tayo kahit papaano. Sobrang solid. Di na ako magpapalit ng gulong.
Ah.
Michelin na lang. Solid mga ports, grabe, na-surprise ako. Kasi first time ko lang din mag-racetrack, so di ko inaasahan ganun.
Oo.
Ang saya pala sa racetrack. Kaya pala yung iba napapanood ko, ba't racetrack sila ng racetrack, ang saya pala.
Kasama na si Aports. Ay,
All riders, may mga pagka
naalala nyo, nag-review tayo ng Honda A D V. Two years ago, punta mo yun.
A D V ko yun.
Oo, sa kanya yun. Malala yung nangyari nun, pero hindi. Ay, after pala nun.
Ah, importante, nakabalik agad.
<laughs> Oo.
Oo nga, pasensya na, hindi ko na ibalik yung motor mo nung
Ayos. Lapit-lapit
Oo.
Oo nga, di ba?
lang naman eh. Alright mga ports, so tapos na yung event natin dito sa Michelin. Unang event natin, no? Tsaka first track day din naman ng Michelin. Ito yung kauna-unahang track day na hinost nila. So nakakatuwa lang kasi pati yung mga boss natin, sila Sir J P, first time din pala nilang <laughs> mag-track. So pare-parehas, first time din. Ako, first time ko din mag makasubok sa truck eh. Yan, saya pala. Solid. Kaya yun, uh, dito ko na siguro tatapusin itong video natin. Medyo mahaba-haba na rin yung mga nangyari. At uh, kumabot kayo sa part ng video na to, napaka-solid nyo, ports. Kita-kita sa susunod na video. Always remember mga ports, ride safe lang, have fun, and always, peace out! Kita-kita sa susunod. Bye-bye!
To run away with me. To run away with me. Don't tell your friends, we'll let them know we're safe later on. The road is calling, sun on our skin, sleeping under stars when it's gone. I was just calling to see if you're free to run away with me. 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 Away with me. Away with me. Away with me. Away with me.